So magandang umaga sa ating lahat. Shout out sa mga viewers natin dyan. Uh, welcome back to my channel guys. So ayan, uh, early in the morning today, uh, hindi nag-start yung sasakyan natin, no? Kasi parang luma na yung battery natin kasi nabili natin tong second hand na unit. Uh, yan na yung mga parts niya, pati yung battery. So ayan guys, laking tulong nito. Matagal na to sa akin. Uh, dati pa yung may multicab ako, yung may kotse ako na brand new. So ito naman second hand, nagagamit ko talaga siya. So yung uh, early in the morning ngayon guys, uh, naglulubat siya, hindi siya nagsa-start. So ginamitan ko lang siya ng ganito guys. Uh, i-make sure lang na full charge yung power bank niya. At syempre yung mga uh, connector niya guys para sa battery. At magsta-start na yung uh, unit natin, no? Uh, ito nga pala yung car jump starter, parang power bank lang siya guys, pero laking tulong na sasakyan natin, uh, lalo na kung matitirikan tayo or naglulubat yung uh, sasakyan natin, lalo na sa mga uh, naglo-lost connection yung wiring. Mostly, mostly talaga yung wiring guys, pag hindi tama ng pagka, pagkaka-wiring, uh, may ano, may tinatawag na ground, no? Nagaground yung ano niya, yung sa electrical parts. So hindi natin napapansin, uh, kaumagahan hindi na nagsa-start. So laking tulong talaga nito. So sana makatulong to, yung tips na to. Uh, kung meron kayong ganito, uh, dalhin nyo na. Uh, lagay nyo na sa compartment ng sasakyan nyo kasi hindi natin alam yung panahon. So ayan guys, konting tips lang, no? Uh, please like and subscribe my channel, Pure Heart Rides. God bless us all.